Mga field commander ng MILF, pinulong ni Kagi Murad sa Camp Darapanan. Ang sentro ng kanilang pinag-usapan ay ang darating na halalan sa BARMM. Sinabi ni Kagi Murad na ang halalan sa Oktubre ay napakahalagang bahagi ng kasaysayan ng Bangsamoro at kanilang ipinaglalaban. Ang mga pinulong ni Kagi Murad ay mga kasapi ng Inner Guard Base Command na pinamumunuan ni Commander Ahmad Ibrahim. Anya, ang tagumpay ng halalan ay pagpapatuloy ng kanilang nasimulang laban para makamit ang karapatang makapagsarili sa sariling lupain. Tuloy anya ang laban para sa karapatang makapagsarili mula sa armed struggle at ngayon ay political struggle mula sa paggamit ng armas at ngayon ay sa paggamit ng balota. Mula sa mga lugar ng digmaan patungo sa mga voting precinct at lahat para sa kapayapaan ng BARMM. Pinaalalahanan din ni Kagi Murad ang mga field commander na huwag gumamit ng dahas para lang magtagumpay. Mas mabuti anyang hayaan ang publiko na pumili.